Catarina, ang aga pa. Sinasabi ko sa'yo, naku, multo pa lang yung maabutan mo doon sa munisipyo.
Okay lang po yun, ate. Gusto ko kasi matapos na maaga yung mga gagawin ko. Isa pa, gusto ko makalanghap ng sariwang hangin.
Nako, mag-ingat ka lang ha.
Opo.
Aga mo naman umalis. Dalan sana kita pandesal eh.
Eh, bakit ang aga mo rin bumisita? Pero okay na rin yun, at least yung maghatid sa akin sa munisipyo.
Oh, hindi ka angal?
Mukha ba ako umaangal? Ano na yan? Tara na!
As requested, walang detour kay... Tsaka pit stop kay Manang Fishball. Ayos ba? Sabi mo eh.
Eh, paano? Wala naman talaga siya doon.
Eh, nag-aalala lang naman ako na wala ka na namang makakain. May tao na ba dyan? Parang napaaga ka naman yata.
O, anong tawag mo sa kanila?
Eh, sa office niyo?
Day off si Ate Delia, tapos walang tao doon. Hanggang sa dumating si Sir Fernando.
May binabala ka?
Ngayon lang pa lang kasi ako magkakaroon ng time na walang ibang tao doon. Kaya may chance ako makatingin-tingin na walang nakakita sa akin.
Kailangan mo tulong?
Ah, hindi na. Di ba may pasok ka?
Hindi naman ako magpalit.
Hindi. Yan ang hinding-hindi mo gagawin. Ayokong pabayaan mo yung pag-aaral mo. Kung gusto mong maging magkaibigan tayong dalawa, tatapusin mo yung pag-aaral mo. Alam mo, swerte ka nga eh. Buti nga nagkaroon ka ng chance para makapag-aral, di tulad ng iba. Kaya, huwag mo pabayaan yung pag-aaral mo, ha?
Sige na, sorry na. Hindi na ako papalit. Catarina, gusto ko lang naman kasi yung gawin ko yung gusto kong gawin lahat para sa'yo.
Ha?
I mean, gusto ko mapasaya kita.
Ha?
Hindi, yung mabawasan yung... Sorry. Mabawasan yung... Yun na yun.
Basta pangako mo sa akin, ha? Tatapusin mo yung pag-aaral mo. Gusto ko makapag-march ka sa graduation mo. Gusto ko gawin mo yung bagay na hindi ko nagawa. Gawin mo yun para sa akin. Pangako?
Ako.
<laughs>
Teka.
Sige, sagutin mo na yan. Tapos papasok na ako sa loob.
Sigurado ka? Ay, ito pala. Hindi na ako para sa'yo. Sana mainit pa. Painit mo na lang.
Salamat.
Walang ano man.